Mabadas may ilang step Kevin na tila na nakikita ang mga bagay na hindi napapansin ng karamihan at kapag sila ang gumawa ng desisyon, lahat ay nagtataka kung paano nila ito na-figure out. Pero hindi ito hula, hindi ito swerte, at hindi ito ego. May siyensya sa likod ng ginagawa nila. May mga lalaking sigma na nakakakilala ng solusyon bago pa man maunawaan ng ibang tao ang problema. Para bang may extra sense sila, pero hindi ito magic. Totoong proseso ito sa utak, activated lang kapag pinili mong mamuhay sa estilo nila. At ngayon, bubuksan ko ang sikreto kung bakit may edge sila na hirap abutin ng karamihan. Pero bago tayo tumuloy sa mas malalim na bahagi ng kwento, pindutin mo muna ang subscribe. Dahil ang channel na ito, hindi pangkaraniwang surface level na content. Dito natin pinag-uusapan ang mga pattern, behaviors, at psychological truths na madalas hindi inaamin ng mainstream. Kung nanonood ka pa, ibig sabihin, hindi ka kasama sa siyamnapu't limang porsyento ng hindi naghuhukay ng ganitong uri ng kaalaman. Ngayon, ito ang kailangan mong marinig. Ang katalinuhan ay hindi galing sa koneksyon, hindi sa diploma, at hindi sa pagiging nasa parehong kwarto ng mahalagang tao. Hindi totoo yon. Ang katalinuhan na nagbabago ng buhay ay nagmumula sa isang bagay na hindi napapansin ng karamihan at ang mga sigma, kahit hindi sinasadya, nadiskubre ito. Una, ang utak kapag nag-iisa, ibang-iba ang takbo ng utak kapag wala kang kasama. Ayon sa mga pag-aaral mula sa Stanford, bumababa ang activity ng prefrontal cortex kapag ikaw ay nasa social situations. Bakit? Dahil abala ang utak sa pagbabasa ng kilos ng iba, reactions, tono, hierarchy, expectations. Pero kapag pinipili mong mag-isa, may nangyayaring pagbabagong hindi nangyayari kapag may ingay sa paligid. Natuklasan ng neuroscientist na si Doctor Matthew Lieberman ang tinatawag na default mode network, ang bahagi ng utak na nanga-activate kapag wala kang ginagawa kundi nagmumuni. Dito nabubuo ang malalayong ideya, malalim na insight, at complex problem solving. At ang network na ito, ganap lang na gumagana kapag tahimik ang isip mo at wala kang hinahabol na social pressure. Kaya sina Musk, Jobs, Newton, at Einstein, lahat sila may oras ng pag-iisa. Hindi dahil ayaw nila ng tao, pero dahil kailangan nila ng mental space para makapasok sa state kung saan lumalabas ang pinakamalalakas nilang idea. Kaya rin maraming tao ang nakakaramdam ng lungkot kapag nag-iisa kasi conditioned sila na laging kailangan ng validation. Pero ang mga sigma, winire nila ang utak nila para maging active sa solitude. Kapag nag-iisa ka, lumilipat ka mula pagiging reactive papunta sa pagiging creative, mula sa pagkopya ng opinyon ng iba, papunta sa pagbuo ng sarili mong perspektibo.
At habang ginagawa mo ito, lumalakas ang koneksyon sa utak na responsable sa malalim na insight, parang pagbuo ng muscle, pero ang tinatayo mo ay mental clarity. Ikalawa, pagkilala ng pattern na hindi halata habang abala ang iba sa maliit na detalye, ang Sigma nakakakita ng kabuuang larawan. Ito ang dahilan kung bakit nakakahula sila ng mga sitwasyon kahit walang nagsasabi. May distansya silang sapat para mapansin ang pattern bago pa man makita ng lahat. Sa karamihan, linear ang pag-iisip, A, B, C, sunod-sunod. Ang Sigma, system thinker. Nakikita nila ang A, B, C, D at E sabay-sabay at mas nakikita nila kung paano konektado ang magkalayong bagay. Kaya noong dalawang libo't pito, habang sinasabi ng mundo na booming ang housing market, may ilang taong hindi kasama sa inner circle ang nakakita ng senyales ng pagbagsak. Tinawag silang baliw, pero sila ang tama dahil may distansya sila. Ganyan din ang mga Sigma dahil hindi sila naghahanap ng approval, hindi sila sumusunod sa crowd bias. Ang utak nila mas mahusay mag-link ng impormasyon dahil hindi sila constrained ng group pressure. At ito ay sinusuportahan ng neuroscience. Kapag hindi ka nag-fit in sa groupthink, mas accurate ang pattern recognition mo. Ikatlo, ang lakas ng tagamasid. Iba ang utak ng taong nasa gitna ng aksyon kaysa sa taong nakamasid. Kapag aktibong nakikilahok ka sa diskusyon, sa politika sa opisina, sa social dynamics, bahagi ng utak mo ay nakafocus sa pagprotekta sa imahe mo. Kaya ang natututunan mo, kaunti lang. Pero ang Sigma nasa tabi, tahimik, pinapanood ang lahat, tinatrack kung sino ang may datos, sino ang emotional, sino ang nagtatago ng agenda, at mas marami siyang nalalaman kaysa sa lahat ng sumisigaw sa mesa. Ito ang metacognition, pag-iisip tungkol sa pag-iisip. Ayon sa Harvard, ang mga taong may observer mindset ay nakakakuha ng apatnapung porsyento mas maraming impormasyon kaysa sa actively involved. Bakit? Dahil hindi sila abala sa pag-react. Nakikinig sila, naghihintay, at nagkakabit ng koneksyon ng mas malinaw. Ito ang dahilan kung bakit ang Sigma ay parang chess master sa mundo ng mga taong naglalaro ng checker. Uh, tinitingnan nila ang buong board, hindi lang ang ginagawa ng katabi nila. Apat, pagproseso ng impormasyon ng walang social noise. Para gumana ang utak, kailangan ng mental bandwidth. Pero karamihan ng tao, inuubos ang bandwidth nila sa notifikasyon, reklamo, ingay, comparison, at social expectation. Bawat ping, bawat comment, bawat post, kumukuha ng mental energy.
Ang Sigma, tinatanggal ang ingay, hindi dahil ayaw niya sa tao, pero dahil alam niyang limitado ang processing power at mas inuuna niya ang mahahalagang gawain kaysa sa pang-araw-araw na kaguluhan. Ayon sa Stanford, ang mga taong laging nasa multitasking environment ay lumiliit ang kakayahang magsala ng impormasyon. Pero kapag malinis ang mental space, mas mabilis ang utak mag-connect ng idea. Parang computer, isang app, mabilis, limampung app, lag. Kaya ang Sigma, nagbabasa ng malalim, hindi nag-scroll, lumilikha, hindi naghahabol ng approval. Habang ang iba ay pagod na pagod kaka-check ng feed, ang Sigma tahimik na lumalakas ang cognitive sharpness. five. Strategic Emotion Management. Ang emosyon, kapag hindi kontrolado, kayang guluhin ang strategic thinking. Ito ang dahilan kung bakit maraming maling desisyon ang nagagawa ng tao, investments, relationships, career, partnerships. Pero ang Sigma marunong humiwalay ng emosyon sa strategy, hindi pagiging cold, hindi pagiging walang puso, kundi kakayahang makita ang sitwasyon ng malinaw kahit masakit. Kapag nasa maling relasyon, maling partnership, o maling direksyon, ang karaniwang tao kumakapit dahil sa fear, guilt, o attachment. Ang Sigma, nararamdaman ang sakit pero hindi hinahayaan ang emosyon na magdikta ng landas. Tinitingnan niya kung aligned ba sa values at long-term goals. Kung hindi, umaalis siya. At dahil dito, hindi siya naa-ambush ng amygdala hijacking, ang moment na tinuturo ng neuroscience kung saan nawawala ang rational thought dahil sa sobrang emosyon. Habang lahat ay nagpapanik, ang Sigma malinaw mag-isip. Anim. Deep work advantage. Sa panahon ngayon, ang focus ay rare. Lagi tayong distracted, laging may paingay. Kaya ang deep work, ang state na walang interruption, superpower na. Ang Sigma, matagal nang ginagawa ito. Hindi sila naka-attach sa bawat message. Hindi sila addict sa meeting. Hindi sila natatakot maging unavailable dahil alam nila na ang malalaking resulta nanggagaling sa mahahabang oras ng full concentration, flow state, high dopamine, peak problem solving. At ito ang dahilan kung bakit nagagawa nila sa ilang oras ang inaabot ng iba ng maraming araw. Ito ang secret weapon nila sa skills, innovation at mastery. Pito, kalayaan sa pag-iisip. Dito nagsasama-sama lahat ng advantage nila. Kapag hindi mo kailangan ng validation, lumalakas ang sarili mong judgment at ito ang nagiging amplifier ng intelligence. Karamihan ng tao naka-wire sumunod sa social group, beliefs, opinions, trends.
Hindi ito stupidity, biological ito, survival mechanism mula sa tribo. Pero sa modernong mundo, nagagamit ito ng media, politika at social pressure. Kapag umaasa ka sa approval para mag-isip, hindi ka nag-iisip, nagre-relay ka lang. Ang Sigma, pinutol ang cycle. Hindi sa pagiging rebelde, kundi sa pagiging independent thinker. At dito, sila nagkakaroon ng exponential mental growth. Dahil ang utak nila hindi hinahawakan ng crowd, hindi sila nalilimitahan ng consensus, at hindi sila nangangailangan ng green light mula sa iba para mag-decide.